Pinawi ng isang health expert ang pangamba ng publiko hinggil sa posibleng pagkalat ng nakamamatay na Nipah virus sa Pilipinas na naunang naitala sa Kerala, India. Ayon kay Philippine College of Physicians President Doctor Rontgene Solante, kontrolado ang nasabing virus, hindi raw ito matutupad o matutulad sa nangyari noong tumama ang COVID nineteen. Matatanda ang dalawa ang napaulat na namatay sa Kerala, India dahil sa nasabing virus habang mahigit pitong daang katao ang isinailalim sa test. Batay sa World Health Organization na W H O, nasa apatnapu hanggang lima o pitungput limang porsyento ang mortality rate o tiyansa na masawi ang pasyente na tatamaan ng Nipah virus. Ayon naman kay infectious disease expert Doctor Edsel Salvana, kalimitang nagmumula ang Nipah virus sa fruit bats.
Ang nahanap talaga nila na pinaka pinanggalingan ng mga ganitong virus ay yung fruit bat, yung paniki, yung malaking paniki na kumakain ng prutas. Ah, kaya yung paniki, <laughs> syempre lumilipad din kung saan-saan. So pwede talaga siya makahawa ng ah, iba't ibang hayop. Ah, pero hindi siya kasing transmissible, nothing like COVID. Yung COVID kasi human-to-human transmission talaga. So nagkakaroon po talaga tayo ng outbreak from time to time in different places. In fact, some countries <laughs> halos every year meron na silang outbreak. Pero konti lang naman yung nahahawa.
Si Doctor Edsel Salvana sa interview ng R M N Manila. Kadalasang naipapasa rin sa tao mula sa hayop at kontaminado nga pagkain habang pwede rin itong maipasa ang ng infected na pasyente sa kanilang kapwa. Ilan sa mga sintomas ng sakit ang lagnat, pagsusuka, respiratory infection habang pwede ring makaranas ng seizure at pamamaga ng utak ang matatamaan nito na posibleng mauwi sa koma. Sa ngayon po, wala pang bakuna laban sa nasabing virus.